Hey guys. Ah, nandito ka ako ngayon sa B F Homes Parañaque. Galing ako kay L P Dermatologist. So ngayon papunta kami sa S M Sucat B F, S M City Sucat. Tama ba ako? Basta papunta kami doon. Yeah, may kasama ko nandun sila sa doon sila.
How much?
Sila yung kasama ko. Yes. So we are riding on a trike. Something like that, you know. Oh, diba? Adventures. <laughs> Yes. I don't know kung narinig niyo ko. Punta ng first time ko dito sa place. As in, first time. First time. Ito pala yung B F Homes. Ayan. See. Kasi actually guys, matagal kami doon nag-antay ng booking sa Joyride or even Angkas. Wala kaming na-book. Wala kaming na-book, as in literally wala. That's why naisipan namin na mag S M B F na lang. S M City. Yes. Yeah. First time here in B F Homes. Looking ng pure gold. Look. Ah. Diba? Ka very adventurous. Talaga. Yeah. Kasi actually, doon kami sa may UniHealth Medical Center. Kasi doon lang ang ano, nandun yung clinic sana. Tas hindi ba kami nakaabot doon? It's because na traffic kami. three P M lang, until three P M lang doon. So, nirefer kami dito sa B F Homes. Sa dermatologist na ano, yung doktor. So, yun.
Diba? Yeah, super enjoy! Maganda yung kahoy, guys. Sana all. Fairness. Diba? Maganda siya ba kasi may kahoy. Ayun, ilos. Medyo malayo pala, guys. Oy, ang S M B F. Tapos we're planning pa naman to walk. So, ang layo. Diyos mio. <laughs> Ang mga
Kita ko mini o kanina.
doon, pagpasok natin, di balik na lang tayo doon.
Wala din ako.
Nakakapagod. Aso ka?
If may pet ka, pwede na.
Ba't ka pumasok doon?
Kasi naman.
Aso ka?
<laughs>
Yun, nabasa Paw Park. Park ng mga aso. Paw, Paw Park, pumasok.
Nakakapagod ang init, promise, sobra. As in.
May Vikings dito. Oh! May Vikings.
Sobra napagod.
Mas malaki to. May Vikings dito.
Yeah, ayun.
Mas mas malaki to kaya sa S M Bicol.
Parang.
Mas okay.
Yeah. Ang sa S M Bicutan kasi hiwalay.
Mas Ah, di ba o, apat?
Yung,
Apat ba sila? Dalawa?
ang hindi, ang ano, S M, dalawa.
Ay, yung building. Dalawa.
Vikings tayo.
Wow. Ah.
Yung Okada, Vikings na lang, dinner.
Ah. Joke na sa papel. C R tayo.
C R sa baba yan. Ay, ito oh.
Meron dito. C R mo na? Tayo.
Ayaw ko mag-C R.
Ito lang. Pwede ba dito?
Hindi.
C R lang.
Hindi.
Okay, lagay lang.
Wait.
Para hindi mag-mix.
Feel good shopping! Yes, for today, charot. Da ngayon, punta muna kami, hanap muna kami ng A T M machine kasi mag weather siya. Kasi pupunta kami ng Okada. Ayun oh, video. Tapos umakyat pa talaga tayo. Dito lang ang B D O T oh. Ba't ka ba umikot?
Ay, pala, sorry.
Gusto niyo umikot? <laughs> Mayayaman sila guys kasi pa-withdraw-withdraw lang kahit wala ng pera. Basta, basta maka-Okada lang. <laughs> Basta maka-Okada lang. Dalawa yung pila. Ah.
Tapos ang ending, kakainin ng Jollibee.
Small. Yes. Diba? Diba? Literally, nasa S M. B F kami. As in, ayun ang naka-withdraw. Famous Belgian waffle. Diba? As in. So, After ng withdraw, book ng Grab, papuntang Okada. Yes, mag-Okada daw sila. So guys, hopefully, nag-enjoy at nag, nag-enjoy kayo sa adventures ko na sumakay ng tricycle, nagpunta ng mall, kahit pagod na pagod na. Actually, pagod talaga ako kasi kahapon, whole day din akong gumala. Yes. Whole day din akong gumala. Ano? Siya po yung mayaman. Magkano kinuha mo? Excited siyang pumunta ng Okada, guys. Iba. Okada, here we go.
Okay na yan, para mag- Mag-book na ako.
Sige, magbook ka na. So guys, see you on Okada for the part two. Charot. <laughs>
B F Parañaque na tayo doon ah.
Ha?
S M B F Parañaque.
Oo. Saan labasan? Yes, guys. Bye-bye. See you, see you, see you for the next vlog. Woo! Bye-bye.
Wow, naka ano na yun ah.